Kaugnay pa rin po ito, mga kabombo, doon sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nasasawi o ng mga namamatay dahil sa naturang lindol. Bombo Bea?
Yes, Bombo Genesis, kinumpirma ni Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga casualties sa Bogo, Cebu na siyang pinakanatamaan ng magnitude 6.9 na lindol pasado alas 10 kagabi. Sa isang pulong balitaan, inanunsyo ni Alejandro na sa ngayon mula sa bilang na 26 ay pumalo na sa 63 ang mga naitalang nasawi dahil sa lindol. Anya ito ay patuloy na sumasailalim pa sa kumpirmasyon at validation, lalo pat ilang mga barangay pa ang nangangailangan ng agarang rescue teams mula sa pamahalaan. Ayon pa kay Alejandro, muli na rin inactivate itong Interagency Coordinating Cell ng pamahalaan para sa agarang tulong na maipapaabot sa mga residenteng apektado ng lindol na ito. Bagamat may mga naitala ng bilang, nasa ilalim pa rin ng golden hour ang Office of Civil Defense, kung saan prioridad sa ngayon ang search and rescue operation sa lugar upang matiyak at masiguro na kung ilan talaga ang bilang ng mga nasawi, sugatan at maging ng mga nawawala pa sa ngayon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, Office of Civil Defense Deputy Administrator for Administrator.
Oo, kumbaga very fluid pa yung numbers natin, no? Sabi ko nga sa iyo kanina, yung aming numero as of 7 ay mababa pa, but as we speak, meron na tayong nakuha na umaabot na ng 60. Within the day po, we'll have a better picture as far as numbers are concerned. Makukuha din natin yan. But definitely, we have casualties. We have, I think yung injury na na-report sa atin, 119 na, no? But 119. And yun nga, hopefully, yung missing, mabilang din natin kung meron man. So just give us time. Again, we are still in the golden hour na ang priority ay search and rescue. We give time sa LGUs to do that. And then as soon as they're ready to report yung numbers, ay makukuha din natin. But rest assured, our regional counterparts ay binigyan na natin ng instruction to augment para po merong isang grupo na talagang mag-conduct ng assessment and get the numbers for us.
Sa naging pagtatanong naman ng Bombo Radyo Philippines kay Alejandro hinggil sa posibleng paghingi ng saklolo ng pamahalaan sa international parties para sa karagdagang rescue teams, paliwanag ni Alejandro, kasalukuyan na nilang naalerto ang mga karatig bansa gaya ng Indonesia at Singapore para sa pagpapadala ng tulong sa search and rescue operation na siyang kasalukuyang focus ngayon ng pamahalaan.
Sa ngayon, nakapagtala na ng halos 800 na aftershocks ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology at patuloy na naghihintay pa ng assessment ang Office of Civil Defense dahil dito anya nakabase kung kakailanganin pa ba ng augmentation mula sa ibang mga nasyon dahil sa ngayon anya ay kinakaya pa naman ng lokal na pamahalaan at maging mga augmentation, no, mula sa national agencies ang ongoing rescue operation sa Bogo, Cebu City. Inaasahan naman na ngayong araw o mamayang hapon ay makakapagbigay na ng assessments mula sa Cebu at makakapagdesisyon na rin hinggil sa paghingi ng mga karagdagang tulong mula sa iba pang mga bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro.
May naitala po kasing 611 aftershocks ngayon, no? As of 10:50, yes sir. 611 na po yung aftershocks. With this number, sir, hindi pa po ba tayo hihingi ng saklolo sa international parties to have rescue teams para po mas mapadali po ang magiging rescue operations natin, sir? Thank you, sir.
Yun nga, sabi ko kanina, we have already alerted our neighboring countries na merong teams na pwedeng ipadala. But we will base that on the assessment that will be done today, no? Kasi sabi ko nga, we have already our first responder, yung mga LGUs, from the regional agencies, nagpadala na rin, and then sa national, no? Kasi mahirap naman pag humingi tayo tapos hindi naman pala kailangan. So we have to be sure. But hopefully, ngayong umaga, decisions can already be made kung kailangan o hindi.
Sa ngayon, Bombo Genesis, Bombo Ever, nakaantabay pa rin, no, at patuloy na isinasagawa ang rescue operations ngayon ng mga uniform personnel ng pamahalaan para sa mga natrap at mga nawawala pang mamamayan ng Bogo habang bumubuhos na rin ang tulong mula sa mga ahensya para sa mga apektadong residente. Isingit ko lamang, no, Bombo Genesis, paliwanag din kanina ni Asec Bernardo, dahilan ng pagkasawi ng karamihang residente dito sa Bogo, Cebu City ay yung pagkatrap nila doon sa mga debris na galing doon sa naging lindol, no? At ilan nga sa mga ang pinakanatamaan nga nito ay yung Bogo na mayroong 30, sumunod dito ang San Remigio na mayroong 11 at ang Medellin na mayroon namang 10. Sa ngayon, Bombo Genesis, patuloy na kinukuha natin yung mga datos o yung mga pinal na datos dahil sa ngayon ay mahina yung komunikasyon ng Office of Civil Defense sa regional offices nila dahil nga nagkaroon din ng interruption sa komunikasyon dahil namatayan ng ilang power outages o nakaranas ng power outages sa ilang bahagi ng Cebu City, Bombo Genesis.
Ang OCD ang siyang head ano o head ng National Disaster Risk Reduction and Management Council and saklaw din nito ang Armed Forces of the Philippines. Anong panig ng Armed Forces of the Philippines? Magpapadala ba sila ng rescuers sa ngayon?
Ayon naman sa panig, no, ng Armed Forces of the Philippines, nakadepende sa Office of Civil Defense kung magpapadala sila ng augmentation mula sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, no. Bagamat nakadepende pa rin ito sa assessment, ay nagpahayag na rin ng kahandaan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas para sa pagpapadala ng augmentation. Actually, kanina sinabi na rin ni ASEC Alejandro na may dalawang chopper na o dalawang helicopter o air assets ng Office of Civil Defense ang nagtungo sa Cebu City para sa karagdagang pagpapadala ng augmentation dun sa isinasagawa pa rin o patuloy na isinasagawang rescue operation sa Cebu City dahil nga ilang mga barangay pa rin ang nangangailangan ng tulong. At ilan, kagaya ng sa Medellin, no, maraming, ayon sa ating mga nakuhang o nakalap na impormasyon, marami pa rin sa Medellin at maging doon sa Sogod ang nakakaranas, o sa San Remigio pala, Bombo Genesis, ang nangangailangan ng tulong dahil marami pa rin nawawalang residente sa mga bahaging ito, Bombo Genesis.
Okay, Bombo Ever.
Alright, Bombo Bea, yung Cebu Province, nangangailangan daw ng karagdagang mga medical responders. Anong tugon dito? Doon ba sa pinadala ng Armed Forces of the Philippines, may kasama silang mga medical responders din na tutulong para doon sa mga biktima ng lindol? Bombo
Yes, Bombo Ever, no, sa kasalukuyan kinukuha natin yung mga kung ilan yung medical responders na ipinadala o kung meron mang medical responders na ipinadala doon sa bahagi ng Cebu City. Ngunit sa ating pakikipag-usap o sa naging pulong balita na rin kanina kaya kasama si ASEC Bernardo, ASEC Alejandro, ay sinabi naman niya na malalim yung pakikipag-ugnayan ngayon ng Office of Civil Defense sa Department of Health, lalo na't sila ang pinaka-busy sa kasalukuyan dahil nga sa dami ng mga casualties na inaayos nila sa ngayon. Kasama na dito yung pagsasaayos din ng mga death certificate ng mga naitalang nasawi at gayon din yung mga patuloy na dumaragsa pa na mga bilang ng mga nasawi dito sa Cebu City, partikular na sa Bogo City na siyang sa Bogo na siyang pinaka-epicentro nitong naging lindol, Bombo Ever. Sa ngayon, aalamin natin kung ilang mga medical responders yung kanilang ipinadala, ngunit panigurado naman na kasama ang ilang mga medical responders doon sa naging rescue team na ipinadala ngayon ng Office of Civil Defense dyan dito sa bahagi ng Cebu City, Bombo Ever.
Okay. Maraming salamat. Ingat-ingat ka dyan, Bombo Bea.
Live mula dito sa Office of Civil Defense para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.